Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, i-share ko naman sa iyo kung paano ako magtanim ng kamatis sa container mula sa buto hanggang sa namumunga na ganito. So, comprehensive ang gagawin natin dito sa video ito. Alright? First off, yung itatanim nating buto, dapat viable pa. So halimbawa, itong gagamitin ko dito, ito yung Diamante Max F one. At uh, yung nakita mo may bunga, dito rin galing sa butong ito. At uh, ito halimbawa, ano, March twenty twenty-six pa yung kanyang expiration. So, very viable pa itong mga butong to. Maganda pa siyang itanim. Sa pagtataniman naman, uh, dito ang ginagamit ko normally itong uh, plastic cup. Ang purpose naman ito ay para mas matagal ko siyang maiwan dito. Pero, syempre, pwede ka rin gumamit ng mga seedling tray. At ang medium naman ay uh, coco peat sa akin. Pwede rin ang lupa. Dito halimbawa, bukod sa plastic cup and the seedling tray, pwede mo rin dito pagsamasamahin, no? Yan. Pwede ka magpunla ng buto, sama-sama sa isang paso. Yun nga lang, uh, kailangan mo paghiwalayin pagdating ng transplanting. So may mga masisirang ugat. Mati, pero matibay naman ang uh, kamatis, so okay lang din na kahit ganyan ang klase ng pagpapatubo mo. Dito nga pala, hindi coco peat ang ginamit ko, no? Uh, lupa lang ito na may kasamang ipa ng uh, palay para maging buwaghag siya. Okay? So ipunla na natin. And then takpan na ganyan. Basahin mo siya ng tubig. And then ilagay siya doon sa lugar na hindi naaarawan. Uh, every day, habang hindi pa siya sumisibol, pwede mo siyang basahin ng tubig para mas mabilis na mag-germinate ang buto. After seven to ten days, may makikita ka ng sibol dyan. At uh, pagkatapos ng sumibol, ito, around uh, two weeks na ito, itong sibol na ito. Yan. At ready na rin para mai-transplant sa kanilang permanenteng container. Pagdating naman sa container na paglilipatan, kahit anong klaseng container po yan, po pwede. Uh, normally, ginagamit ko itong ganitong polybag. Pwede rin uh, sako, ang gaya niyan. Pwede rin yung mga hard plastic na nabibili natin. Ano po, may kamahalan nga lang. So pagdating naman sa size, the bigger, the better. Ang pinakamaliit na size na ginagamit ko ng uh, taniman ng kamatis, yung eight by fourteen na polybag. Ito naman nakikita nyo dito, ito ay nine by sixteen. At ang nine by sixteen po, ideal na yan. Siyempre, kung sako pagtataniman, kagaya nito, ayan, mas malaki po yan. Mas maganda. Mas makakalaki ng gusto yung tanim na kamatis.
Sa paglilipat naman, very straightforward din. Kaya gusto ko sa basong ganito nag, uh, nagpupunla dahil ayan, napakabilis lang. Napakabilis lang niyang uh, tanggalin mula dun sa baso at uh, maiiwasan mo yung pagkaputol ng maraming ugat. So ibabaon ko siyang ganyan. And then tatabunan as much as possible, uh, mas mataas yung magiging tabo ng lupa dapat. Kasi po ang kamatis ay uh, nag-uugat din sa katawan. Yan. Pagkatapos ilipat, basahin mo ng tubig. Yun nga palang lupang gagamitin mo, maganda po yan, yung uh, medyo buwaghag. So kagaya ng nakita mo, ito ay uh, lupa na may kahalong ipa ng palay. Bukod doon sa ipa ng palay, maganda na maglagay ka rin ng mga iba pang organic matter na amendment kagaya ng vermicast. Ano po, yung ipot ng manok, kung meron ka, yung talagang bulok na or tuyong-tuyo na, ihahalo mo sa lupa at maganda yung panimula sa iyong tanim na kamatis. And then after seven days, five to seven days after mailipat, ay uh, kailangan mo na siyang i-fertilize kasi more or less uh, stable na yan dahil wala namang naputol na ugat sa kanya sa paglilipat natin. Pagdating naman sa fertilizer, ang ginagamit ko po dyan ay on a weekly basis, triple fourteen at calcium nitrate habang lumalaki. So weekly po yan na didiligan ko na siya ng uh, fertilizer. Pwede rin ang gawin ninyo ay side dressing. Ilalagay dito. Bubutas ka, maglalagay ka dyan ng mga sampu hanggang labinlimang butel, pati sa kabila. Yun po ang tinatawag na side dressing. Pero yung pong pagdidilig, pagtutunaw ng fertilizer and then pagdidilig sa kanya, okay na rin po yun. At uh, meron na akong video niyan kung uh, paano ba ang ginagawa na paglusaw ng fertilizer, kung gaano karami ang fertilizer sa halimbawa isang galon ng tubig. After about three weeks, ganito na ang magiging itsura niya. Yung isang pong ito na nasa sako. Yan, three weeks na po ito. So bukod sa pagbibigay ng fertilizer on a regular basis, ano po, tuloy-tuloy ang pagbibigay ko on a weekly basis ng triple fourteen at calcium nitrate. Yung uh, triple fourteen kasi meron na siyang nitrogen at yung calcium nitrate meron din siyang nitrogen. So yun na po yung bali uh, focus pagdating sa vegetation, yung uh, may nitrogen. And then ito nga, around the three weeks na siya, bukod sa pagbibigay ko ng, uh, ng fertilizer, ay kasama na rin dyan ng insecticide. Ang kamatis po kasi ay paborito ng mga insekto, mapa white flies man yan, uh, leaf miner kagaya niyan, ano po, ay uh, Titirahin, talagang titirahin ang inyong uh, tanim na kamatis. Kaya kailangan po ay mag-i-spray din kayo ng uh, insecticide uh, around ten days to fifteen days, ano po, regularly. At bukod sa insecticide, meron na rin dapat fungicide. So mabilis din tamaan ng fungicide, ng fungus ang uh, inyong tanim na kamatis. Yun po naman ay nasa lupa. So mag-i-spray ka rin dyan sa mga dahon, sa katawan ng fungicide, pati na sa lupa para maproteksyonan siya sa atake ng uh, fungus. Ito namang isang ito, around uh, one month na to. Yan. At uh, tuloy-tuloy pa rin yung pagbibigay ko sa kanya ng uh, fertilizer on a weekly basis, pati po yung pag-spray. Pag napansin mo na nakakalusot pa rin, ano po, halimbawa every ten to fifteen days ka magbigay ng insecticide at nakakalusot pa rin ang insekto, pwede mong gawing every seven days yan. So kagaya nito, tinamaan nga siya ng leaf miner, pero dahil uh, naagapan ko siya, hindi na tumuloy dito sa bandang itaas. So alagaan nyo lang sa fertilizer, matakaw ang kamatis at uh, protection na rin pagdating sa mga insekto, pati na sa fungus. Ito nga palang isang ito, uh, nailipat ko uh, around uh, ten days ago. So ayan, malaki-laki na siya. Kapareho din siya nung inilipat kong yon, nang inilipat ko siya na maliit pa. So ito around ten days na ito. So ano bang klaseng insecticide at fungicide ang uh, ginagamit? Uh, dito po merong variation, ano po, may iba-iba akong uh, ginagamit. Merong yung, siyempre yung basic natin, yung uh, malathion. And then meron ding Sevin ng uh, Bayer at uh, meron ding Abamectin. So alternate po ang paggamit. So malathion muna ngayon, the following week yung uh, Sevin halimbawa, and then susunod na linggo pa uli yung uh, uh, Abamectin naman. Uh, pwede rin mag-combine ng mga insecticide kung gusto niyo subukan. Ako kasi as much as possible, uh, isa-isa lang para makita ko yung uh, resulta sa halaman kung nagagawa ba ng insecticide yung kanyang trabaho. Habang lumalaki yan, magpuprune ka rin ng dahon sa ibaba, lalo itong kanyang cotyledon, useless na ito. At uh, pagka yung dahon niya halimbawa ay nakababa na, pwede mo nang uh, tanggalin yan. Yun naman ay para ma-encourage yung uh, mga bagong growth dito sa kanyang ibabaw. Pagdating na mamumulaklak na siya, ano po, malugo na halimbawa yung kanyang canopy at namumulaklak na, ay uh, itinitigil ko na yung calcium nitrate at pinapalitan ko na siya ng potassium. Yung potassium po, yun, yun yung zero zero sixty. So inihahalo ko sa uh, triple fourteen. Uh, gaano nga pala karami, ano po, uh, although nabanggit ko na, meron akong video, mga videos actually kung paano mag-fertilize. Pero just to give you an idea, kung ngayon po lang mapanonoodin ito, yung isang kutsarang triple fourteen, ihahalo ko sa isang galon, and then isang kutsarang uh, potassium din, haluin mo lang siya mabuti, tunawin mo, and then pwede mo nang idilig yung kasindami ng isang lata ng sardinas dito sa kanyang lupa. And that is on a weekly basis. Bukod doon, pwede ka ring mag-spray ng, uh, ng uh, foliar fertilizer para lalong mas ma-boost yung uh, paglaki at uh, mabilis na pamumulaklak ng iyong tanim na kamatis. Sundin mo lang yung ganong sequence, pag-fertilize on a weekly basis, and then pag, uh, pag-spray ng insecticide and fungicide. At uh, hindi magtatagal, after around seventy-five days, makita mo yan, may mga bunga na ang iyong tanim na kamatis. Itong nakikita nyo dito po, ang mahigit ng three months ito. At marami na rin akong napitas na bunga sa kanya. Once na mamunga yan, sunod-sunod na ang paglabas niyan at makikita mo merong mga lumalaki pa lang, and then merong hinog na na pwede mo nang uh, pitasin. Actually, sa isang puno ng kamatis, uh, minimum fifty pieces ang makikita mong bunga sa kanya pagka binilang mo. So, sa tamang pag-aalaga, medyo matagal mo pa papakinabangan yung iyong tanim na kamatis na namumunga na. Basta tuloy-tuloy lang ang pagbibigay sa kanya ng mga kailangan niyang nutrients, pati na yung paglaban sa insekto. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!